Alright mga idol, so naglinis po tayo dito sa ating giant gourami. And uh, dito na sila mga idol, oh. Wow. So this morning, yan, timbangin natin. May mga tilapia pala tayo dito na talon siguro kahit mainit na dyan, oh. Yan, oh. Tilapia natin. Ilang grams tong tilapia natin na, na ano dito? one hundred ten grams na ano, napunta. Oh, one hundred three grams. Parang tatlo ata sila na tilapia. Yan, siyempre, yung ating uh, giant gourami. Yan, titimbangin natin kung ilang kilo na to siya mga idol, oh. Yan. Ay, ay, ay. Grabe, sobrang laki talaga. Huh? Ay! Oops! Saglit lang. Ayaw niya magpatimbang. Oh, pia. Ay! Yan, nasa eight hundred nineteen grams. Isang piraso ng ating giant gourami. Yan, ito kaya. Ilan to? Uy! Natalon, natalon, natalon. Aray ko. Nakasugat. Sugatan tayo ng kanyang tinik. Ayaw niya magpatimbang mga idol. Mga isang kilo na siguro. Yan. Ito na sila, oh. Yan, ito may malaki-laki pa tayong yung hindi ano. Yan, ano yung camera natin. Ay, hindi talaga matimbang. Ayan na mga idol. So, hindi natin sila matimbang. Ayan na yung mga giant gourami natin, oh. Ayan, nag-hibernate sila. Ayan, ito. Ito napakalaki. Yung giant gourami natin. Wow. Alright. Ay, ilang kilo kaya to? Yung giant gourami natin. Ay. Sige nga, try natin dito. Ay, ay ka. Oh. Ayaw niya. Maliit kasi yung timbangan natin. Yung balde daw na po eh. Itong pula. Ayan. Zero. Ayaw niya magpatimbang eh. Yun. Ayaw talaga. Ayaw niya magpalagay dito. Yan, ito.
Walang timbang niya. Tare weight zero. Yan. Mahigit isang kilo. Yan, mahigit isang kilo mga idol. Woo! Yan, mahigit isang kilo yung giant gourami natin. Natimbang na rin natin talaga mga idol, pero pahirapan. Ay, mahigit isang kilo yung giant gourami natin. Yan, ito na sila oh. Pero may stress yan sila mamaya. Yan, so nagdagdag na tayo ng tubig. Ito na sila kalaki mga idol oh. Yan. May mga tilapia kasi tayo dito eh. Sana yung tilapia dito na naligaw. May tatlo ako nakita dito na tilapia eh. Ito oh. Ito yung mga tilapia natin oh, naligaw dito. Yan, giant gourami. Yan, kukulangin na sila ng tubig later on eh. Yan, so kailangan natin mag, uh, lagay ng aeration na kagaya ganyan. Ito oh, tilapia natin oh. Bakit naligaw yan dito? Oh, laki na yun na oh. Yan. Ilang grams na kaya to? Nasa mga one hundred megit na. So yung giant gourami natin is nasa one kilo na talaga siya mga idol. Oh, ito pa oh. Hindi nakalabas, hindi nakakuha ng hangin. Ito pa, tilapia natin. Ah, ang laki ng tilapia natin dito na naligaw. Busog na busog oh. Grabe, dito lang yan. Yan, ito pa oh. Hindi pa nakalabas. Kasi nasa ilalim sila eh. Kanina. Palalim ng palalim kasi ito mga idol eh. Yan, so nag one year na ata or magwa one year na yung ating giant gourami. Yan, sa May. Hello, ito siya oh. Nagasgas siya sa pagtalon niya kanina oh. Ang laki pa naman niya. Pero makaka-recover yan. Yan, ito. Nasa one kilo na yung giant gourami natin. Huh? one kilo na talaga siya. Sobrang laki. Nasugat nga lang tayo dito kanina oh. Yan. So, bagong tubig na naman sila mga idol. Yan na sila. Yan. Mahal daw yung giant gourami. Trio, nasa ten thousand daw to eh. So, well season kasi umabot to ito siya ng apat na kilo. So, ito, may one kilo na tayo na giant gourami. Soon, baka maabot pa natin kasi nilagyan na natin ng net. Tumatalon kasi sila mga idol. Even yung mga tilapia kasi dyan sa kabila, tumatalon dito kaya may mga nakuha tayong tilapia dito. So, ganito yung gagawin natin. Antayin pa siguro natin ng another one year kung uh, gaano talaga sila kalaki. So, nasa three hundred plus ito siya na giant gourami natin. Kaso, meron siguro tayong mga nasa fifty na tumalon na ngayon. Nilagyan na natin ng net. Yung mga tumalon na yun, inulam na natin. Ito na yung tilapia natin, no? Ayan, nagbabubbles bubbles dahil sa kanilang uh, laway. Then, naubusan ng tubig yung giant gourami natin.
Wala, dagdag tayo ng tubig.